Hmm.
Programa ninyo eh. Ah, pero meron na ba tayo na mga tinatawag natin na bike-friendly na mga lungsod?
Mhm.
Ah, hindi lang dito sa Metro Manila, kundi pati na rin sa mga lalawigan.
Mm.
Meron na ba tayong ganon? At kung meron man, ano ba ang criteria nito?
Mm.
So, uh, Sir Benji, no, para medyo onting teaser lang, hindi ko sasabihin kung ano yung mga bike-friendly na lungsod kasi sila yung paparangalan natin sa third day ng ating uh,
Yeah. Ah, okay.
Okey.
Sige.
Oo,
<laughs> So,
Sige, sige.
so pa ayokong
abangan.
Abangan.
i-spoil yung party,
<laughs>
Okay, <laughs> okay.
so doon na lang nila i-celebrate yon.
Oo.
Pero sir, gusto ko lang
Mm.
Ano na lang yung criteria, oo.
susugan yung sinabi nyo, yung criteria.
Criteria na lang yan. Oo.
Oo.
Gusto ko ipaintindi sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin na may iba't iba po kasing level yung uh, pagtanggap sa active transport.
Mhm.
Mm-hmm. Merong tinatawag na hostile, hindi nila alam or car-centric sila or walang talagang A T in active transport intervention.
Hmm.
Meron tinatawag tayong ignorant, yung na-appreciate na yung active transport pero hindi pa rin masyadong nabibigyan ng tutok yung mga pangangailangan, no? Meron ding uh, emerging, sumusubok na sila na gawin yung uh, steps towards improving yung active transport facility nila.
Mhm.
And yung dulo po is yung friendly. Nandun na po yung positive perception on A T. Kumbaga sila na yung lumalapit sa amin upang magkaroon ng mga programa sa lugar nila at nakikita namin yung effort nila para gawing mas safe yung uh, active transport and ma-promote po yung active transport dun sa kanilang lugar.
Hmm.
So stages po yan. Hindi po natin ini-expect na lahat ng L G U will be friendly. Hindi rin po natin ini-expect na lahat ng L G U sa ngayon ay hostile. Ang, ang goal po natin, yung mga L G U na hindi masyadong tumatanggap pa or hindi pa nakakakilala ng active transport project, maging uh, mapunta po sila dun sa mga L G Us na friendly na to active transport, na sila na po yung lalapit sa atin.
Mhm. Okey.
So meron po tayong mga infrastructure initiatives na titignan dun sa, sa kanilang lugar and uh, dapat medyo dominant yung A T infra
Yan. Mm.
Mhm.
for safety, active transport infra for safety.
Naku eh, maganda yun.
Okey, mm.
Doon po natin masasabi friendly.
At least kahit na paano, no? Ah, pagka biker ka, friendly ka.